Ayan siya yung nag-invite sa atin dito sa ano. Ayan, saan ka nga sa atin, te?
Pangasinan ako.
Saan? Ah, Ilocana, taga Pangasinan.
Oh, okay.
Ayan, may mga business.
Pangasinan din? Ako Pangasinan.
Yeah. Oh, taga Pangasinan. Wow.
Sa ano, sa 100 Island.
Ah, 100 Island. Ayan.
Bolinao. Bolinao ba yun? Bolinao. Sa 6.
Ayan, mga kabayan natin.
6.
Ang daming mga Pilipino. Ayan, bati ka sa atin, ate, kasi kaya ka nakauwi sa atin?
Malapit ako mag-uwi na naman.
Wow!
January.
Wow, doon ka mag New Year.
Hindi.
Ah, hindi na.
Dito ako.
Wow, ayan.
Dito ako mag-New Year.
Matagal ka na po dito, ate?
Sa KT.
Oh, it's okay.
Sa KT kami.
Ang daming mga Pilipina. Lahat Pilipina. May Christmas party. Ang daming mga regalo, mga kabayan. Puro Pilipina. Hi. Mag-ano na, kainan na mga kabayan. Mag-start na ng ano. Hi. <laughs> Puro Pinay ang bisita.